Tatlong batang edad 9 hanggang 11 ang pinagdadampot ng pulisya sa buy-bust operation sa Davao City. Sangkot daw ang mga ito sa bentahan ng iligal na droga. Paniwala ng mga otoridad, biktima lang ang mga bata ng mga sindikato. Makibalita tayo kay Donna Timbal Sinahon ng GMA Davao.
Ikinagulat ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Region 11 na mga menor de edad pala ang kanilang mga katransaksyon sa ginawa nilang drug buy-bust operation kagabi. Sa unang transaksyon sa isang mall, nabilhan ng mga operatiba ng pinaniniwalaang shabu ang 9 na taong gulang na si alias Odoy at 10 taong gulang na si alias Bebe. Sa ikalawang transaksyon na naganap naman sa Boulevard area, sa 11 taong gulang na si alias Dexter naman sila nakabili ng umano'y shabu rin. Pare-parehong dinampot ng mga pulis ang mga menor de edad. Umabot sa 300,000 piso ang halaga ng mga nakumpiskang pinaniniwalaang shabu mula sa mga menor de edad. Ayon sa pulisya, posibleng mga biktima lang ng drug group ang mga bata. Ginawa daw mga drug carrier ang mga walang muwang na menor de edad. Ayon sa mga otoridad, tila mga eksperto na raw sa pakikipagtransaksyon ang mga menor de edad. Nang malaman daw kasi ng mga bata na mga pulis ang kanilang kausap, sinubukan pa ng isa sa kanila na itapon ang marked money.
Pagkita nila, gilabay nila sila, gilabay tong kwarta.
So anad sila, train.
Anad sila, sir, train sila.
Itinanggi naman ng mga bata ang paratang. Ikinaalarma ng mga otoridad ang pagkakasangkot ng mga menor de edad sa bentahan ng droga. Inaalam ngayon kung sino ang gumagamit sa mga paslit sa ganitong gawain. Pakiusap naman ang pulisya sa mga magulang. Doblehin ang pagbabantay sa mga anak para matiyak na hindi malalagay sa alanganin ang buhay ng mga ito. Nasa pangangalaga ngayon ng DSWD ang mga nahuling menor de edad. Sa hiwalay na operasyon sa lungsod, inaresto naman sina Jerry Zembra at Jonah Balandan matapos makunan din ang pinaniniwalaang shabu. Nagpapatrolya ang pulisya kaninang madaling araw nang makita ang kahina-hinalang kilos ng dalawa. Nang kapkapan sila, nakuha ang umano'y droga na nakasilid sa lalagyan ng face powder. Itinanggi ito ng mga suspect. Donna Timbal Senahon, Nagbabalita, Pilipinas.